Daan-daan na ang nilapatan ng medical aid sa kasagsagan ng Traslacion. Para sa update, magbabalita mula sa Quiapo, Maynila, si Mobile Journal Francis Orcio. Francis?
Mase, kaliwat kanan ng medical at security teams dito sa paligid ng Quiapo Church habang patuloy ang traslasyon ng Itim na Nazareno. Kabilang rito ang lalaking nahulog sa andas habang sumasabay sa prosesyon kanina. Nabagok yung ulo niya at hinihintay pa natin yung update sa lagay ng deboto na yan. Ang isa namang senior citizen, hindi kinaya ang pakikipagsiksikan kaya nahilo at tumaas ang blood pressure. May ilang mga deboto rin na sinakay na sa stretcher matapos maipit sa kasagsagan ng traslasyon. Base sa pinakahuling datos na nakuha natin, nasa 100 na yung mga nangangailangan ng medical aid. Tuloy-tuloy naman ang pagdaraos ng misa dito sa Basilica ng Nazareno sa Quiapo. Maayos ang daloy ng mga lumalabas at pumapasok sa simbahan. Tanging sa Villalobos Street lang ang daanan patungong entrance para makapasok sa simbahan at Plaza Miranda. Bago makapasok sa Plaza Miranda, kinakailangang dumaan sa walk-through metal detector. Ang mga may dalang bag kailangan idaan sa malaking x-ray scanner. Pinapaalalahanan naman ang debotong dadalo sa misa na bago pumunta, tandaan na bawal po ang pagdadala ng mga matatalim at matutulis na bagay gaya ng kutsilyo, gunting, pati na rin ang mga sharp-pointed tools gaya ng screwdriver. Kanina meron ng mga nakumpiskang ganyan kaya paalala na iwasan na pong magbitbit ng mga bawal na dalhing gamit. Nagpapaalala rin ang kapulisan na mag-ingat sa mga mandurukot dahil sinasamantala rin daw ng mga kawatan ang pakikipagsiksikan. Huwag na raw magdala ng malalaking halaga ng pera at alahas. At syempre, doble ingat habang tayo po ay namamanata at nananampalataya. Balik sa inyo dyan sa studio, Mase.
Maraming salamat, Francis Orcio.